Magandang araw mga katabang. Si Kuya Berto, uh, mild stroke po siya. So atin po natin ang sponsor natin na bigas at saka grocery. Ang bigas po galing po kay Ate Roslyn. At ito naman po galing sa ating sponsor na Team Puso International Family. So wala wala talagang boundary sa pagtulong. Mahirap man o sa mayaman, basta po galing sa puso ang pagtulong po. Wala pong imposible. So ngayon po, samahan niyo ulit kami sa aming paglalakbay. Tulong mo! Kami ang tulay papunta sa mga beneficiary muli po sa programa ni Katabang Dave.
Ay, salamat.
Ito po mga katabang, si Tarzan.
Maraming
Ang kapatid po nung nasa loob na mild stroke, no?
mm.
Hindi naman siguro may si, si tatay, no? Na interviewin natin.
Mm. Salamat. Maraming maraming salamat. Ah.
Bless po, bless po.
Kilala mo siya?
Ano?
Kilala mo?
Kilala mo ako. Anak ako ni, ni David Norasa.
Ay, di.
Ako yung junior. Oh.
<laughs>
May nagpabot ng tulong sa atin galing ano sa sponsor natin, mga Team Puso. Mga yung iba taga ibang bansa, yung, yung iba taga dito sa Pilipinas.
Mm.
Itong bigas galing kay ano, kay Roslyn Orasa.
Mm. Ah.
Oh.
Mm.
Ano tay pangalan mo tay?
Roberto
Roberto C. Ah, kapatid mo si ano, si Tarzan. So, ilang taon na po kayo?
seventy.
Ah, seventy. So, ano po yan?
Stroke.
Eh, stroke na po kayo. Ilang buwan na po?
Mm.
Matagal na.
Ay, matagal na. Mga one year na mahigit o hindi pa?
Mahigit pa.
Mahigit ng one year. So, ilang buwan ka na dito sa, sa Bicol?
Kanan na ay dalawang taon na.
Ay, dalawang taon ka na.
Sa Maynila ako.
Um, ad, sa Manila nag, naglalagi.
Mm.
Eh, yung, yung ano, ano po, pamilya niyo po.
Daman lang, daman na sa way.
Patay na yung
O, oy ka.
Ah, magpasalamat man ika di.
Oh, eh, yun po yung ano natin camera para mapanood tayo ng mga nanonood sa atin.
Ay. Ah, ay talagang gusto mo camera.
Oo. <laughs>
<laughs>
Yan, hindi po mahiyain si, si Tatay Berto. So, talagang gusto niya magpanood sa camera. Yan, paano, pasalamat po tayo sa mga sponsor natin.
Ah,
Yan, si Tatay po, senior citizen po, seventy anyos, is, stroke.
ay, magpasalamat ka di.
Salamat.
Kaya si si Bor, kilala ko pa yun eh.
Ang mga ni. Oh.
<laughs> Ah, Bor, maraming maraming salamat po sa inyong pagtu pagtulong sa amin.
So,
Eh, lalo na yan ang kapatid ko.
Dana, dana talaga.
Ah, wala palang asawa si si ano si, herma, si hermano mo.
Daman, puro wala.
Oy, ikaw, ganun din.
Kagko ako, kagko ako asawa, kaso lang, ako sa Manila.
O, so, pa, o paano, o paano yun? Siyempre, kapatid mo, inaalagaan mo, yung mga anak mo doon, pamilya mo.
Ato masano sa mga binan ko. Eh, kaso lang, pamasahe kong problema.
Ah, yun lang.
<laughs> Kung paano makabalik.
Gusto mo nang bumalik sa sa, sa Manila
Mm.
para
Problema ko, daman akong pagmasahe.
uh, ayan nyo po yung mga nanonood natin dyan, mga Team Puso, Team Bicol.
<clears throat> Mm.
Yung mga sumusuporta po kay Katabang Dave.
Sa,
Ito po si Tarzan. Gusto na pong bumalik ng Manila kasi yung pamilya po nandun sa Manila, inaiw- inaiwan. So nandito siya po sa Bicol para samahan ng kanyang kapatid. So bale siya po ang nag-aalaga sa kanyang kapatid dito po sa Bicol. So dito siya nag ano nagraos ng Pasko. So dito rin siya dadaos ng bagong taon. Gusto na pong bumalik. Ang problema po, pamasahe. So sa mga nanonood sa atin dyan, yung mga sumusuporta kay Katabang Dave, baka naman po matulungan natin ang ating bida na si Tarzan para makasama ang kanyang pamilya. So ito po si si Tatay. As in po, ano, bedridden na po, no? Di, di na nakakatayo, di na nakakano.
mm. Hindi na, hindi na, hindi na, hindi na.
Nagme-maintenance po kayo.
Kad, kadakulop.
Ay,
Kadakol pa mga bulong niya.
isa lang.
O, paano po yung sa ano, sa gamot niya? Saan po nag, ano, sino po nagbibigay? Nag, nag, nagpo ano, nagpo-provide?
Hindi ko, hindi ko naman iisip kung ano, sisa, sisa nagtasa.
Binibili, binibili, binibili,
Sino nagbibigay sa'yo? Ah,
Ah,
binibili ko.
ah, binibili mo.
ah,
Buti may pera ka pa.
Pagpensyon ako.
Ah, sa pension mo. Mm. So, ito palang bahay niyo, yung ano, yung talagang bahay niya, no? Kila mama mo pa.
mm.
Mm. Tara. <laughs> Nakasabi na kita nung high school sa L P, no? Oo.
<laughs>
Kaya pa sabi ni Lalag, ah, ganyan si Tarzan, ang mga nagkasikaso patngoon. Mm. So, yan. Tay, meron ka ng ano, may gatas dyan, may kape, may dilata, may pa, may so, may biscuit, yan, may pansit, tapos may bigas.
Oh, ayan oh, ayan oh. Merry Christmas na lang.
And Happy New Year.
Ano, sa Kamanberto, sa kahit pa paano, meron sa atin, ano.
Oh.
Ano, ano sabihan mo?
Thank you.
Oh. Thank you. So, no, noong mga panahon po, ano, ano po trabaho niyo dati?
Ah, doon lang to sa bahay, sa bahay lang to, taga bahay lang.
Natulong lang. Sabay, pagkaw kamag-anak ko.
Ah, sa kamag-anak mo. Buti may nagpe-pensyon ka sa S S po.
Mm.
Ano ka?
Ah, pigulugan mo yun. Ah, ayos. So, malaking tulong yun. Ano po yun? Bale, bu- buwan-buwan na nakukuha mo yung ano, yung pension mo.
Oh, tuwing twenty.
Ah, at least meron ka pang maintenance.
twenty.
Uh, so muli po, nagpapasalamat ang pamil- pamilya si sa ang magkapatid na si Tarzan at saka si si Tatay Bertu.
Siya kasi
So shoutout po natin ang mga Team Puso Family at ang mga Team Bicol sa nag-sponsor, malaki, malaking tulong sa pamilya ang groceries at ang bigas po. Team Puso Family, maraming maraming salamat po.
Salamat.
Paano po yan pag umalis ka? Sino nakasama niya, no?
siya Silio, kapatid ko.
Si Bidit na lang, si Bidit. Silyo. Silyo baga.
Ah, so pero may nakabike.
Oo, oo.
Mm. Asa na ngayon, yun ngayon?
Ta.
Nasa labas.
Ah, ito baga sa ano sa si Papay Piso.
Ayan, muta. Doon ko nakikita yun.
Mm, kasi pagka ano, si, siyempre, siya man nagdidiskarte sa pag, um, eh, mm, alam mo, boss, sa totoo lang, abo kong ani, ari magpermanente kasi, ano man, uh, <clears throat> kung, kung kaya ko talaga mag, kung kaya ko pa mag, ano, so, sa dakong, ano,
Oo. Sa pagkain. Ang siyempre, damo talaga, wala talaga dito. Source of income, wala. Walang ibang ano dito eh. Magkargador.
Kriada.
mm,
Pero kung nakakatuwa doon, mahal mo ang kapatid mo kasi nandito ka para sa kanya eh.
oo.
Yun ang pinaka ano doon.
<laughs>
Kasi siyempre, pamilya eh.
Oo, siyempre. Pero, namimiss ko lang talaga. Alam mo, Na-miss ko rin to. Tapos na-stroke pa. Tapos kasabay pa nung magina ko. Na ba yung problema ko? <laughs>
Okay lang yan, boss. Basta laban lang, no?
Oo, laban lang. Kaya natin yan.
Laban lang. Oo.
Basta kakaya, basta kaya natin. Okay lang.
Oo. Basta yung nasa taas.
Oo.
Kayang-kaya yan. Walang, walang problema na di bibigay ang Diyos kung di natin kakayanin. No?
Oo, talaga.
Ayan mo.
Basta kaya natin yan.
Pag kami pinalad dito sa pagbablog, tutulungan kayo namin. Na sana ibigay na ni God yung yung swerte. Kaya sa mga manonood natin, napapaluwa din po ako kasi ramdam ko po yung paghihirap ng kaibigan ko na si Tarzan po. Na gustong mak- makasama yung pamilya niya, yung mga anak. Kaya yun po yung pinagano ni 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 Tarzan. Kasi po siyempre, yung kapatid, di rin, di rin po niya maiwanan. Kasi nga po sa kalagayan, sa sitwasyon po. So, kumbaga po, nakabalanse po siya. Gumaganon. So, talagang ginagawa niya po yung tama. Na ayaw niya pong may, ano, yung kapatid niya, yung pamilya niya. May dahilan kung bakit po nandito sa Bicol si Tarzan. Kita niyo naman po yung kapatid po, nakahiga po, bedridden, kasi nga po stroke, wala pong asawa, walang pamilya. Kundi, yung isa pong kapatid, naghahanap buhay din po para po may pangsuporta sa kanila sa pang-araw-araw.